Tatanong ko lang po kung bakit bawal yung magsuot ng alahas tsaka magpaputol ng buhok.
Magsuot ng alahas?
Pagputol ng buhok.
Alam mo kapatid, ganito eh. Lahat ng aming tinuturo sa samahan nanggagaling sa Biblia. At ang Biblia, kahit sa Bibliang Katoliko, Bibliang Protestante, Bibliang... kahit anong Biblia, mababasa mo yon. Actually, ano naman yan eh. Isang aral yan na itinuturo doon sa gustong magbanal.
Opo.
Ano, kapatid na Luz?
Opo.
Sa 2:9 ng unang Timoteo.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon, hindi ng mahalagang hiyas ng buhok at ginto o perlas o damit na mahalaga, kundi siyang nararapat sa mga babae na magpakabanal sa pamamagitan ng mabubuting gawa.
Kasama sa mabubuting gawa ng isang babaeng nagbabanal, na ang babae gagayak ng mahinhing damit. Yan. Kung nagbabanal, hindi ka magbibihis ng ala Priscilla Almeda na o kaya ala Thalia. Na. Ngayon yata marami yung nauuso sa mga noon times yun na nahuhubo talaga yung tirintas dito eh. Yung lumalabas talaga yung dibdib. Ayun, bawal po yun sa babaeng nagbabanal. Siguro, miski yung mga madre sa Katoliko, di ba? Makikita niyo yung madre, nakakita na ba kayo ng madre naka-micro-mini? Ha? O tapos tadtad ng alahas?
Hindi po, wala nun eh.
O. Ayun. Wala kang nakitang madre na naka-lipstick. Tapos, naka-eyebrow pencil, tadtad ng makeup. Tignan mo yung madre, sa paniwala nila, nagbabanal sila. Simpleng-simple ang damit. Yun ang sinasabi sa Biblia, na gayon din naman ang wika, pakilagay sa screen, na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon, hindi ng mahahalagang hiyas ng buhok o perlas o damit na mahalaga. Meron kasing damit na pinalamutian ng katakot-takot na mga ginto-ginto eh. Bawal sa Kristiyano yon. At siguro, kahit na hindi Kristiyano, nag-iisip ka lang, lalabas ka ng tadtad ka ng adorno, baka hindi ka na makauwi ng buhay ngayon eh.
Opo.
Lalo na kung mamamalengke ka, ang lalaki ng mga adorno mo, paghahahablutin ka ng snatcher eh. Siguro sa common sense na lang eh, maiisip mo na sa panahong ito, hindi maganda yung maraming ganung burlolo eh, no?
Opo.
Pero sabi ng Biblia, utos kasi yan ng bagong tipan na Ang babae gagayak ng mahinhing damit, may katimtiman, mahinahon, hindi yung mga hiyas-hiyas ng buhok o ginto o perlas o damit na mahalaga, kundi siyang nararapat sa babae ang magpakabanal sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa. Yun ang sinasabi kasi ng Biblia, kapatid. Hindi namin utos yun, utos ng Biblia yun.
Okay, thank you.